So, good morning mga Lods. Nandito tayo ngayon sa... Ay, hindi. Paalis pala tayo. Pupunta tayo ngayon sa Laurel. Maghanap tayo ng panibagong fishing spot doon sa Taal Lake. Okay? So, samahan nyo ako ngayong araw na to sa panibagong video na ating i-upload. Okay? So, yan mga Lods, kung makikita nyo yung banda ron, ayun na po yung Taal Volcano. At ayun ang Taal Lake na banda dyan sa may palibot na, <laughs> siyempre palibot ng Taal Volcano, no? So doon tayo pupunta. So yan mga Lods, nasa Tanauan tayo. Tanauan na, okay? Okay. Yun ang Taal, oh. Taal Lake, Taal Volcano. Yan, dyan. Andun, ang Sky Ranch, nandun sa taas. Tayo ng taho. Tayo gutom na eh. Konti lang Kuya Arnibal ha. Konti lang po. Medyo mataas tayo sa sugar eh. Opo. Tumuloy. Salamat po. Thank you.
Andun na, nakalis na. Nakalis na. Oo. Baka nasa may Lazada na.
Salamat, sir. Thank you po. Mga Lods, nandito na tayo sa may Tanauan na Batangas. So napakalapit natin sa ano, sa Taal. Taal Volcano. Ayan po. Hindi po yan. Yung nasa likuran yan. Yan po yung Taal Volcano. So magse-set up na tayo mga Lods, no? So ito lang dala nating reel. Yung 5 section na hati. So hindi masyado matibay ito dahil pantilapia lang naman tayo. So subukan natin dito. Ang purpose ko talaga dito maghanap ng lumot, pero mukhang wala akong nakikita ng lumot eh. Baka banda ron. Okay mga Lods. So samahan niyo ako ng aking fishing adventure ngayong araw na to. Oh, fish on. <laughs> Fish on ang Philips. Alright, di na ako zero. <laughs> Kaya lang maliit. Balik natin. Pero masarap ang daing to. Ito yung the best na pandaing. Ito na. Oh, fish on, pula. Pulahan. Nako po. Mauubusan ako ng pain ito.
<laughs> Puro mga pandaing. So yan mga lods, ubos na ang ating bulate. Patay. Patay tayo nito. Wala pa tayo nahuling malaki, mga puro mga pandaing lang. So ayan, sana walang mang bash. <laughs> Woo! Small time muna tayo ngayon. <laughs> Ewan ko, sari-sari isda rito. Pero sana makadali pa tayo ng malaki. Huwag mawala ng pag-asa. Come on, big big one. Bigyan mo naman ako ng malaki-laki. Diyos mio. Marimar. Tayo natin lumubog yun. Yeah. Yun. Fish on. Maliit, puro pandaing talaga. Pandaing. Ay, putya. <laughs> Nakawala pa. Pandaing na nga lang, nakawala pa. Wala na, ubos na yung ano, ating tebulats. So, yun mga lods. So talagang merong tilapiyang kumakain ng lumot, no, matakaw sa lumot, meron namang matakaw sa bulate. So hindi pare-parehas talaga. Ayun, ayun. Wait natin. Yun. Yun. Huli. Fish on. <laughs> Fish on mga idol. Fish on pandaing. Pwede na to, mga 20 pirasos eh. Pwede na mga kadaing to eh.
Oh, di ba? Oh. <laughs> Pinagtiyagaan yung maliit. Pasensya na mga lods ha. Talagang ano, kinakain naman namin to. Mamaya pakita ko sa inyo paano daingin. So hindi na kinakaliskisan, tatanggalan lang ng bituka. Yun, nakahuli pang maliit na bulate. Hatiin na lang natin. Oh, ito lang talaga problema sa bulate. Madumi. Alright. So subukan natin ulit. Huwag tayo mawala ng pag-asa dahil may mas malaki naghihintay sa atin doon. Yun. <laughs> Talagang sinisikap ko magkaroon ng pag-asa. Dahil galing pa ako doon sa taas, Alfonso, no? Parang wala namang kumakagat doon. Yun. Yun. Wala. Wala, nabahora. Ako. Wala lang ang pain eh. Oh. Yun. Ito lang kasi. Layo-layo eh. Nandyan lang yung ano eh, mga isda oh. Malaking isda. Tatago. Okay. Oh, sagat. Kagat na. Yun. Ay. Tragis yan. Suspense talaga. Palubugin mo. Wala na, ayaw na. Wala na sigurong bulate. Ay. <laughs> Wala na, kawawa. Wala na pa. Ay, ay sumabit sa ano, damo. Kapitin na natin to. Total eh. Ubos na naman. Baka meron pa ritong natitira. Wala oh.
Yun. O, di ba? Kadali pa tayo ng isa. Bakit kasi hindi ako naghanda? Dapat pag pupunta pala rito, ano eh, isang katutak yung bulate mo eh. Oh, meron pa ito, di ba? So yun mga lods. Ah, kinakausap ko na yung sarili ko. Naghahapit na ako sa bulate. Lord, bigyan mo naman ako ng malaki, Lord. Habang mayroong bulate, huwag mawawala ng pag-asa dahil bulate lang ang malakas sa mga oras na to. Ayan, sige. Ibigay mo na, Lord, yung big one. Ano yun, nahuli ng hatak. Ano ba yan? Hindi makachempo. Wala na. Oh. Yun. Ayun. Fish on! <laughs> Fish on mga lods. Yes. Fish on. Malaking fish on. Laki nito. Diyos ko po. Pang isang ulaman yun. Isang subong kanin. So ayan. Wala na. Kapit na, wala na. Oh, tinapong. Ayun, meron pa isa doon. Hindi na makakalayo yun. Ay, jay, jay. Actually, lumot lang talaga ang pakay ko para bukas. Kung matutuloy kami mag-fishing bukas doon sa ilog ng Tarapiche, eh, napakahilig ng tilapia no doon sa ano, sa lumot. Kaya ang lumot lang talaga malakas doon. Yun. Oh. Nakakahapit-hapit din maski pa paano. Oras na ba? Alas 10 na. Tama na to, boundary na to. Uy. Napakahirap naman tuhugin itong mga bulate.
Buti hindi umuusok yung bulkan. <clears throat> Go big one. Ayan. <laughs> Nabalibag yata. Nabalibag yata yung mga bulate ko. Batak. Batak, men. Batakin mo. Fish on. Fish on. Fish on. Ay, anong isda to? Hindi to tilapia. Biya. Kaya tayo biya. Oh, biya, no? Yung biya, nakabiya tayo. Ay, biya, hindi. Ay, yung masarap na ano, isda. Biya ba yun? Hindi. Hindi biya tawag dun. Basta, mahal ang kilo. Mahal ang kilo sa palengke, liit-liit eh. Masarap daw yung pampaksiw. Comment nyo na lang kung anong isda po yun. At sa halo-halo namang isda ang nakalagay. May pulahan, may orange yan. Ano pa? Wala na. Ah, yun, wala na. So last. So ito na yung last. Last na pambubulate natin. Kasi wala na talaga. Baka iyon na yung pinaka ano, swerte. Swerte sa kanilang lahat. Dahil huli na siya. Eh mapagbigyan tayo ng malaki-laking tilapia dyan. <laughs> Dito, dito. Oh, come on, come on. Lubog, lubog mo. Yun! Yun. Ay puta, nakawala. Hindi. Fish on, fish on. <laughs> Ah, fish on, fish on. <laughs> Ah, fish on, oh. Ito, tilapia, tuhog. Tuhog yung ulo. Huwag kainin. Ayun, wala na. So, that's it. That's it, pansit. So, ayun yung mga sari-saring isda natin. Meron pa yung sa ilalim. Yun. Ewan ko, comment nyo na lang po kung anong isda to. Ito, anong isda to? Meron pa isa, oh. Ito, hindi ko alam kung ano to eh. Ano pong klaseng isda to?
Ito yung ayan yun. Oh, marami sila oh, ganito. Tapos ito siyempre tilapia. Eh, mga tilapia, ayungin, ayungin yun, ayungin. Tilapia ayungin. Alright. Susubukan natin dito sa masa. Kasi ito na lang natitira. Ito yung binili ko sa Lazada. Tingnan natin kung ubra pa. Baka expired na kaya ayaw na kainin. Tinitigan ko, binilog ko, hanggang sa makuha ko ang itlog ng isda. <laughs> Baka makopyright ako. Yun. Okay. Sana hindi malusaw to sa ano. Lambot, lulusaw to. Pero anyway, kung ayaw talagang kagatin at hindi na siya kakagat dyan, uuwi na tayo. Yun oh. Oh, diba? Ngayon, iiwanan ko na lang dyan sa bahora, sa mga grass. Parang ano naman kasi oh. Maganda siyang ano, pamain talaga. Mahirap dito, baka itakbo itong isda. Pamingwit. So yan, antay-antay natin. Bah, ang laki rin naman oh. Oh.
Magkano yan? 150.
150. Ayos na.
Dulo kayo sa Tama ko yung mga hindi ng palamig ako bibigyan mga palamig. Ha? Tira mo ng buhay na yan. Boy, dala ko nga kayo. Ha? Papatay na ako. Ha? Ba? Diyan, may laruan. <laughs> Kasi pa yun. Tama ang truck.
Wala akong plastic.
Yung pinarga sa ito ko. Tama ako, hindi yan. Ang ano yung hayop eh.
Uy, nako.
Ah, nalundag pa.
Parang
Ayan guys, ang dami kong huli, no? Lalaki. <laughs> Panalo to. Oh, ito pa. Biya. Siyempre, lilinisan na natin yan. Bago pa linisan ng iba yan. Ang dami-dami namang mantika niyan.
Ano, may ano ka pwede. Yan.
Hihina niya ang konti. So yan, ito gagawin natin mga daing to. Maliliit. Wala nang patawad talaga sila. Daing natin yan mga lods. Kumuha na rin tayo ng lumot para dun sa pamain natin. Daming maliliit, no. Dami rin, no. Pamain natin dun sa ano, Tarapichi. Kung matutuloy bukas. Oh. Wala na. Wala nang isda. Wala na. Kaya natin ang tubig ito. Para hindi mamatay ang lumot. Tingnan nyo naman sa dami. Diba, mga idol? Sa dami niyan. Oh. Saka pa dyan, mga idol. Oh, diba? Dami, maski maliliit, oh. Masarap kasi ito maliliit pandaing. Iwan na natin. May biya pa. May biya. Ayungin. So, ayan ang mga lods. Nalinis na natin tong ano, maliliit. Lagay natin dito sa timplado kong ano. Ito, prito na ito mamaya. Ito yung mga nahuli namin nahuli ko sa ilog.
Ibawang-bawang pa yung sarap. Diyos ko po. Yan. Dagdagan na lang sa suka pagkakulang. Nakakapalaway. Ahay. Ko, sarap nito. Kulang sa suka. Dagdagan natin. Tsaka asin. Itong isda to, hindi ko alam kung ano to. Kung pwede ba itong daingin o dinaing ko na. Janitor fish. <laughs> Ayos. Lagyan natin ang suka. Asa na ang suka? Yun. Suka at asin na lang. Asin. Sarap nito. Okay. Ito natin ito. Hindi pa naman piprituhin eh. Mamaya pa. Alright! So ayan na mga lods. Ito, linisan na lang. Okay? Paalam. So ayan. Diyan na nagtatapos ang ating video ngayong araw na ito. Maraming salamat po. Ito po ang inyong Kuya Jay, ang Matang Pogi. <laughs>